So yun, magandang hapon po sa lahat, mga kasabong. Muli po tayo nagbabalik. Nakauwi na po tayo dito sa farm sa Batangas. At ito na po yung mga nakuha naming mga manok doon sa main farm, doon sa Roxas. At saka 220 po lahat ito. At saka kulang po po yan. Siguro sa susunod na araw babalik pa po tayo doon at saka kukuha tayo ng mga iba pang rooster dahil gusto ni Sir Martin na itong December makapag-operate na itong farm para makapag-sell na rin po tayo. So yan po sila lahat. Yung mga rooster na nakuha natin doon. So meron po itong nadalang balbas doon sa isa nating subscriber. Ito na po yung hinintay mo. Papakita ko po sa inyo yung map rooster ni Boss Martin Escolin. So ito po siya. Isa pong map na talisayin. Yan. So tatlong piraso lang po yan. Yung isa nandun sa dulo. Ito po yung isang map. So yan. Yan na po sir, yung balbas, kung tawagin ay map. Sumikat po ito sa Abra. Yan po. Kilalang kilala po ito sa Abra. So yun. So meron po tayong nakuhang mga bolik doon. Tsaka Martin White. Martin White. Yan po. Kaya ito naman yung gray. Yung gray na talisayin ni Sir Martin. Yan. Lapit natin ng konti. So ito pa yung gray niya. Yan po ang kanyang gray ni Sir Martin Escolin. Straight comb po siya. Meron din naman picom na talisayin dito. Pero ito maganda to. Sa mga mahilig dyan sa off color o talisayin, ito po maganda po siya. Yan, late bird po ito. Late bird.
At saka meron pa pong mga bulik. Ito po yung mga bulik niya na dinala namin, na kinuha din doon mismo sa farm natin. So kung makikita nyo doon sa una kong upload na itong nakaraang araw, yun po yung dalawang magkakaiba po yun kasi yung isa doon sa bahay mismo ni Sir Martin sa Roxas, doon yung isa doon sa Tempas. Ayan po yung bulik niya. Napakaganda po niyan. So sa mga gusto palang pumunta dito sa farm, kailangan nyo po magpa-appointment kay Sir Martin o pwede nyo po akong i-PM sa aking Facebook account para po makapag-appointment kayo. Kasi kung pupunta lang po kayo dito sa farm na walang appointment, hindi po kayo namin na mapapasok dito sa farm. Kasi po need po ng appointment muna bago kayo dito makapunta. So pag malayo kayo na hindi kayo naka-appointment at direkta kayong pumunta dito sa farm, masasayang din yung oras nyo at saka pagod nyo. So nakakapanghinayang din po pag ganun. So kailangan nyo po mag pa-appointment. Yan po yung mga bulik ni Sir Martin. Ito yung mga bloodline na ginamit ni Sir Mark Yu. Shout out sa iyo, sir. Yung nag-champion si Sir Mark Yu, itong bloodline na mga bulik yung ginamit niya. So kakatapos na po natin magpakain sa kanila. Halos 5 araw din tayo na nandoon sa farm natin sa Batangas, sa Roxas. Hindi tayo makakabalik ng agaran kasi yung nagbiyahe kami, masama yung panahon. Ito pong isa maganda, oh. Yun.
Yan naman po ay isang picom na bulik. Yan po. Saka ito pa, isang maganda oh. Maganda din to. Maganda yung tindig. Saka yung katawan. Yan. Yan po siya. Yun. Napakagandang bulik niyan. Yan pa po. Kung napapansin nyo sa ditong area na to, lahat po ito bulik. Yung mga lahat ng bulik ay pinagsama-sama na namin para hindi na rin po kami mahirapan doon sa mga customer na naghahanap ng bulik, pang-isahan lang po. Yan po. Yan po siya. Saka ito pa po yung dalawang map white. Map white po ito. So yan po isang map na kulay white ni Sir Martin Escolin. Yan po siya, mga idol.
Yeah. Parang Santa Claus lang. Saka ito pa po yung isang mock na white. Yan pa po. Saka ito pa po yung isa. Tatlo po ito. Tan, ko dala sa balde ko, tan. Kay ano ko na tan. Picture sa manok, tan.